Master J C Channel.
Okay, what's up, Master? Uh, welcome back to our channel. Ngayon, isasama namin kayo sa uh, adventure namin ni John Michael. Kasama ko ngayon si John Michael. Isa rin siyang content creator. Taga dito din sa Winnipeg, Manitoba, Canada. Kasi nagkaroon ako ng... Uh, actually, meron akong uh, yearly project sa Manitoba Filipino Street Festival. Tumutulong ako doon mag-design ng graphics, gumagawa ng video, tsaka yung photography. Every year, yung mga kasama natin sa Pinoy Photographers of Winnipeg, uh, tumutulong kami uh, para mai-preserve natin yung history ng mga Pilipino dito sa Winnipeg, Manitoba. So ngayon, meron akong gagawin sana na video, na video ad ng Manitoba Filipino Street Festival. Kaso, naging problema <laughs> namin ni John Michael nung pumunta kami doon. Hindi namin alam na ang location pala ng Manitoba Filipino Street Festival ay nasa red zone pagka, nag, pagka magpapalipad ka ng drone. So, punta kasi namin, hindi namin malaman ni John Michael kung, kung paano namin makukuha yung, yung gusto kong shot para dun sa video ad. So, since parehas kaming merong uh, Insta, um, Insta three sixty, so yun yung susubukan namin ngayon. May X three si X three three sixty na Insta si John Michael at saka meron siya yung three meter na magic stick. So yun muna ang susubukan namin. So magiging epic to <laughs> dahil hindi ko alam kung paano namin gagawin, kung lalakad lang kami na hawak-hawak yung stick o para mas flow yung motion dito kami sa sasakyan habang nagda-drive dahan-dahan. Titignan natin kung ano mangyayari. Kaya huwag kang bibitaw, Master. Samahan mo kami ngayon sa Petrosol at malalaman mo kung paano namin gagawin.
Master J C Channel.
Master J C Channel.
Okay, so ito yung Saint Peter's Church or yung Petrus Hall na tinatawag. So ngayon, uh, iyon yung gusto ko sanang kuhanan ng drone shot. Ang problema, nasa red zone tayo dito. Tapos, ngayon, ang iniisip ko, dahil meron tayo nito, oh, hi pala muna kay John Michael, siya yung kasama natin ngayon, na nagpapalipad din ng drone.
Sunroof.
So ngayon, meron ako nito, sunroof.
Sunroof.
So iniisip ko, ganito gagawin ko, bubuksan siya, tapos, hindi ko mabuksan. Teka, tignan natin kung i-stop dito.
Lang, konti, konti lang, stop mo lang.
So yan, ganyan.
Yung ganyan.
Dito lang ito, dito lang itatayo yung stand para, or yung magic stick, ito ilalabas namin dito. Tapos aandar kami mula doon papunta dito sa parking lot, which is ito yung parking lot. So hopefully mag-take effect yung yung naiisip ko na drone shot effect using ng uh, Insta X three. So subukan natin, ipapakita namin sa inyo kung paano namin i-set up ni John Michael. Let's go!
Master J C Channel.
So nandito kami ngayon sa Petrus Hall. Kasama ko si John Michael. Uh, isa rin siyang uh, content creator dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. So yung iniisip namin kasi na gagawin, dapat magpapalipad kami ng drone. Unfortunately, hindi kami makapagpalipad dahil nasa red zone tayo. Susubukan natin ngayon yung Insta three sixty. Ang sukat pala nung, nung haba niya is one point five meters. So ngayon, sasakay kami dito sa van. Meron kaming sunroof.
So, ilalabas.
So dun namin palalabasin ngayon yung, yung X three. At susubukan natin i-imitate yung drone shot. By the way, si John Michael, matagal ko nang kasama. Uh, member din siya ng Pinoy Photographers of Winnipeg.
And then, uh, ngayon, nagdo-drone shots na siya, tsaka of course, photographer. So, uh, John, pwede mo ba ikwento sa kanila kung ano yung mga ginagawa mo lately or yung activities mo ngayon?
Okay. So, as, so uh, alam nyo naman na nung buhay pa yung wife ko, so kaming dalawa ang nagba-vlog. So, ang malimit namin gawin is uh, magpunta sa restaurant, especially Filipino restaurant kasi gustong-gusto ni Jess ng Filipino restaurant. So, nire-review namin yon. So, it started during the pandemic. So, mostly lahat naman ng vloggers doon nag-start eh. So, since wala na siya, ako na magko-continue nun. So, and, and then at the same time, kagaya rin na sinabi ni Kamaster is uh, nagdo-drone ako. So, pag uh, nasa medyo magandang lugar ako, let's say uh, beach or resort or whatsoever na, na anuhan ko, kinukuhanan ko ng uh, drone shot. So, basta as long as wala ako sa, sa red zone. And then, yun nga rin, member ako ng P P W. So, uh, just like uh, last month, nagkaroon kami ng uh, night uh, photography. So, and this coming August, meron kaming uh, summer photoshoot. So, yung mga aspiring photographer dyan na gusto makijoin, so join lang kayo. So, it's a potluck. So, yeah, sige, join lang kayo.
So ngayon, sisimulan na natin. Uh, ipapakita namin sa inyo mamaya yung setup kung paano namin uh, gagawin habang uh, pina-under namin yung sasakyan. So sakay muna tayo sa sasakyan and we'll see kung ano mangyayari. So ilalagay natin dyan yung Insta three sixty.
Teka ha. Ay, oh. So,
So yan, uh, ilalabas natin dyan.
ayo.
So ako magdadrive, <laughs> si Jan na maghahawak nung, nung three sixty. Makikita natin kung anong kalalabasan yan. Pag sagad na, ipapakita ko sa inyo.
Ang haba pala. <laughs> three hundred centimeters. O yan.
So yun, kung makikita nyo, nakalabas na yung Insta three sixty sa van. Okay. So first try, tignan natin kung ano mangyayari.
Master J C Channel.
Master J C Channel.
So hanggang dito na muna tayo guys, at maraming salamat sa pagsama sa amin ni John Michael. Uh, again, yung mga P P W members, yung Pinoy Photographers of Winnipeg members na nandito syempre sa Winnipeg, Manitoba, Canada, ini-invite namin kayo sa August seventeen sa Kildonan Park, yung malapit sa Witch House. So magkita-kita tayo doon, potluck, syempre uh, may mga model tayo na invited para magkaroon tayo ng uh, munting salo-salo ulit after like three years. Kasi of course, after nung nangyari dito sa atin. So hopefully magkita-kita tayo. And once again, ako ang inyong kamaster, si Master Josel. Uh, don't forget to like and subscribe dito sa Master J C Channel.
Master J C Channel.
Yeba!